Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit nga ba kabilang si Chrollo sa pamilyang Zoldyck. Pero bago tayo magsimula mga idol, muli natin siyang kilalanin. Si Chrollo Lucilfer mga idol ang tumatayong pinuno ng grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Unang pinakita ang karakter na ito mga idol sa episode forty-one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Meron itong tangkad na one hundred seventy-seven centimeters at may bigat na sixty-eight kilograms. Meron din itong itim na buhok at kulay gray na mga mata. Si Chrollo mga idol ay isang matalino at mahinahon na karakter. Madalas din itong tahimik at nagsasalita lamang kapag magbibigay ito ng utos o mayroong importanteng sasabihin. Si Chrollo mga idol ay masasabi natin na isang mahusay na pinuno sa Spider. Sapagkat kaya niyang pasunurin ang lahat ng miyembro ng nasabing grupo. Na kahit pasaway ang karamihan sa mga ito, nakikinig pa rin sila sa lahat ng kanyang sasabihin at mga utos. Masasabi rin natin mga idol na tapat ang karakter na ito sa batas ng kanilang grupo. Sapagkat handa nitong ibuwis ang kanyang buhay basta manatiling buo ang Spider. Si Chrollo mga idol ay nagmula sa Meteor City. Sa Meteor City din nabuo ang grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Ang lugar na ito ay isang tambakan ng basura. Karamihan sa mga taong nagmula sa nasabing lugar ay walang opisyal na record o tala. Kung kaya karamihan sa mga delikadong kriminal ay nagmula o pinanganak sa Meteor City. Tulad na lamang ng mga orihinal na miyembro ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Karamihan din sa mga butler ng pamilyang Zoldyck ay nagmula sa nasabing lugar. Ang Nen type naman ni Chrollo mga idol ay specialist. Alam naman natin mga idol na kaunting karakter lamang ang nagtataglay ng specialist na Nen type. Masasabi rin natin mga idol na hindi biro ang lakas na tinataglay ng karakter na ito. Sapagkat nagawa nitong lumaban ng sabay kina Silva at Zeno. Na alam naman natin na bihasa na ang mga ito bilang mga assassin at dalubhasa na rin sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Nagawa rin ni Chrollo na talunin ang isa sa pinakamalakas na karakter ng serye na si Hisoka. Na kung saan tinalo niya ito sa pamamagitan ng kanyang diskarte at talino sa pakikipaglaban. Kung kaya para sa akin mga idol, isa ang karakter na ito sa top ten ng pinakamalakas na Nen user sa buong mundo. Pero paano nga ba napabilang si Chrollo sa pamilyang Zoldyck? Disclaimer lang mga idol, ang aking sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Para sa akin mga idol, si Chrollo ay anak ni Kikyo sa kanyang pagkadalaga. Kung hindi nyo pa alam mga idol, si Kikyo Zoldyck ay nagmula o pinanganak din sa Meteor City. Para sa akin mga idol, pinanganak ni Kikyo si Chrollo bago pa niya makilala si Silva. At tingin ko rin mga idol, hindi alam ni Silva na meron itong anak sa kanyang pagkadalaga. Maaaring iniwan o inabandona ni Kikyo si Chrollo at sumama ito kay Silva.
At kung titignan natin mga idol ang edad ni Illumi Zoldyck at Chrollo, makikita natin na mas matanda si Chrollo ng dalawang taon. Kung kaya para sa akin mga idol, hindi malabo na inabandona ni Kikyo si Chrollo at sumama ito kay Silva Zoldyck. Ang pangalawang ebidensya naman na nakita ko mga idol ay ang pangalan ni Chrollo. Alam naman natin mga idol na ang lahat ng anak ni Kikyo at Silva Zoldyck ay merong dalawang letter L sa gitna ng kanilang mga pangalan. At kung titignan din natin mga idol ang spelling ng pangalan ni Chrollo, makikita rin natin na meron din itong dalawang letter L sa gitna ng kanyang pangalan. Patunay lang yan mga idol na hindi talaga malabo na kabilang si Chrollo sa pamilyang Zoldyck. Isa pa mga idol sa mga nakikita kong anggulo na kabilang talaga siya sa pamilyang Zoldyck ay ang palagi niyang nakakalaban si Silva Zoldyck. Kung hindi nyo pa alam mga idol, dalawang beses niya na nakalaban si Silva. Ang una nilang paglalaban ay nangyari nung inupahan si Silva na patayin ang dating number eight ng Spider. At kung titignan natin mga idol ang larawan kung saan sila naglaban, maaring nangyari ito sa lugar ng Meteor City. Para sa akin mga idol, sobrang nakakapagduda. Sapagkat madalang mangyari sa Hunter x Hunter na magkaroon ng dalawang beses na paglalaban ang dalawang karakter. Ang isa pang ebidensya na nakita ko mga idol sa dinami-dami ng karakter sa Hunter x Hunter, bakit si Kalluto Zoldyck pa ang naatasan na humanap sa Nen Exorcist. Para sa akin mga idol, humingi ng tulong si Chrollo kay Kikyo para maibalik ang kanyang Nen na nawala. Kung kaya mga idol, pinasali ni Kikyo si Kalluto sa grupong Spider para tumulong sa paghahanap sa Nen Exorcist. Alam naman natin mga idol na mahigpit si Kikyo pagdating sa kanyang mga anak. Hindi ito basta-basta pumapayag na umalis ang kanyang mga anak, lalo na kung alam niya na maaaring mapahamak ang mga ito. Kung kaya naniniwala ako na meron itong magandang dahilan sa kung bakit ito pumayag na sumali si Kalluto Zoldyck sa grupong Spider. Ayon ay para makatulong ito na mahanap ang Nen Exorcist at para maibalik ang Nen ni Chrollo. At kung titignan din natin mga idol, hindi man lang nahirapan si Illumi at Kalluto sa pagsali nila sa grupong Spider. Kahit alam ni Chrollo na nagtutulungan si Hisoka at Illumi sa maraming bagay, pinasali niya pa rin ito kahit alam niya na maaaring pagtaksilan din sila nito balang araw. Kung kaya mga idol, masasabi natin na kahit duda si Chrollo kay Illumi Zoldyck, meron pa rin itong tiwala sa kanya. Na kahit maaaring mapahamak ang grupong Spider, mas pinili pa rin ni Chrollo na isama ang dalawang karakter na ito. Sapagkat meron itong malalim na relasyon kay Kalluto at Illumi. Isa pang ebidensya na nakita ko mga idol ay ang pagkakapareho ni Alluka Zoldyck at Chrollo. Alam naman natin mga idol na si Alluka ay hindi itinuturing na kasapi o miyembro ng pamilyang Zoldyck. Sapagkat ang tingin sa kanya ng mga ito ay isang halimaw dahil sa kanyang nakakatakot na abilidad.
At kung hindi nyo pa alam mga idol, sa bagong Nen chart na inilabas, pinakita dun ang Nen type ni Alluka Zoldyck at siya ay isang specialist. Nakatulad sa Nen type ng pinuno ng Spider na si Chrollo. Para sa akin mga idol, ang mga specialist sa pamilyang Zoldyck ay hindi itinuturing na kasapi o miyembro ng kanilang pamilya tulad ni Alluka. Maaaring ganun din ang nangyayari ngayon kay Chrollo. Hindi siya tinuturing na kabilang sa pamilyang Zoldyck sapagkat anak lang siya ni Kikyo sa pagkadalaga. At panghuli mga idol, para sa akin, hindi talaga si Feitan ang kapatid na hinahanap ni Kalluto. Sapagkat ang hinahanap niya talaga na kanyang kapatid ay si Chrollo. Alam ni Kalluto na nakatira sa Meteor City ang kanyang nawawalang kapatid. Kung kaya nung mapunta sila sa Meteor City, agad niya itong hinanap, ngunit di niya alam na ang nawawala pala niyang kapatid ay ang kanilang pinuno sa Spider. Kaya para sa akin mga idol, si Chrollo talaga ang kabilang sa pamilyang Zoldyck at hindi si Feitan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong teorya at opinyon sa tunay na katauhan ni Chrollo? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless sa inyo.